Hello po mga kalingap, welcome back po to our channel. Nandito tayo kala Chanli nga, guys. Nandito tayo kala Chanli. Oy, Chanli! Nakalimutan mo mag-bless. Di mo na yata kilala ay. Bless. Charlame. Yan. Ano, kumusta yung laruan? Ang gamit mo?
Hey! Gamit ko na.
Dito tayo sa bahay nyo. Ito, Charlame. Sama ka muna. Ay, ganda na ng bahay mo ah. Ano, okay na yan?
Ito sila layos na baga. Ayan, Justin.
Kumusta po, Nay?
Ito baga, sir.
<laughs> Na ano na yung sa baba. Nasimintuhan na po yung ilalim, oh. Yan, grabe. Ayos na. Maganda na yung bahay nila, oh.
Teta.
Maayos na yung tahanan ninyo. Ano po ito, bagong gawa lang nitong ano, yung sa ilalim at wala pang gamit sa loob.
Mm.
Ah, yan po, sinimentohan na po yung ano. Yan oh, ang ganda na, oh.
Oh, kagating ka.
Kaso ito pa, oh, di pa kulang pa pala ito. Bibigyan ko na lang.
Sa mga ano, sila.
Last, ano na pala to. Ah. Ang ganda na, ano.
May ano bintana?
Ang ganda.
Huwag mo saraduhan.
Nakakatuwa. <laughs> Nasa yung mga gamit nyo, Nay? Yung ibang gamit nyo.
Andito lang, sir, oh, sa labas.
Sa labas nyo nilagay at hindi nalalagyan ngayon.
Mm.
Parang di, kakaunti man lang ito, ah. Lahat na yan? Lahat na yan pang gamit nyo.
Wala.
O, nasa na yung laruan mo?
Nakatago, ano?
Ah, binigyan mo si Carla May ng isa?
Tago na. Nasira lang, sira niya yung paa niya.
Sinira niya.
Hindi.
Sinira lang.
Sinira ni Carla May. <laughs>
Yung tapos yung ulo, hugot.
Bakit? Ano?
Hinugot daw yung ulo.
Bakit hinugot? Nag-away kayo?
Mama, nagugot? Ginanon yung ulo ni mama, oh. Ginanon, oh.
Ay, nako. Dapat aalagaan niyo yung binibigay.
Mm.
Bahala kayo, di na kayo bibigyan yan ulit. Wala na.
Si Chanli, andyan pa rin Chanli.
Oo, tago pa ko yung sapatos.
Kaya nga.
Hindi ko pa. Ay! Ay, hindi na tama.
Ayan, nasa po si tatay?
Nagagapas po siya.
Nagagapas.
Mm.
Malayo yung ano, nag-anuhan.
Sa danang po, sir.
Malayo yung Danao.
Diyan.
Malayo. Ah. Kumusta naman kayo na dito sa ano, sa bahay niyong bago?
Okay naman, sir.
Okay naman.
Hindi naman kami medyo na.
Dito kayo natutulog pa rin?
Mm.
Ah. Paano yun? Ano yun? Ilang araw na tong ano, nagawa itong ano?
Yung ano lang po, sir. Sir. Na ano naman po.
Anong araw po nagawa? Hindi niyo tanda.
Hindi ko alam. Ay, sir.
Basta last week lang.
Mm.
Last week lang naayos. Tapos dito na dyan, anong gamit yung higaan dyan?
Yung nga, sir, karton. Tapos yung banig lang.
Ah, ito.
Sa sir, sanang anuhan ay, mabilang sana ng format sana.
Ah. Floor mat. Sabagay, ano? Okay nga yun.
Na-hospital na naman baga yan, sir. Nung nakaano ka, nung karang linggo.
Si Chanli.
Oo. At masakit ang tiyan.
Bakit napano na naman? Ang bihira.
Tapos, ano, hindi namin nabili kasi nung na-hospital yan, hindi namin nabili ng gamot. Kaya, may check up yan ngayon, ano, October, ano, 10.
October 10.
Kaya nagagapas para mabili yung ano ay, gamot niya. Hindi naman pwede yung ano ay, baka na magbalik na naman.
Titingnan natin. Kung ano tayo. Chanli, nagkasakit ka na naman pala.
Sa mga pati ay, ano, inuubo din ako sinisipon.
Naubo pala si nanay.
Tinukan ako.
Ha?
Pinurok
Tinukan.
Tinurukan ka?
Hindi sakit.
Saan? Ilan?
Ilan daw?
Ilang turok yan?
Isa lang.
Masakit?
Hindi.
Hindi. Ay, grabe.
Ano?
Napig ko na. Magaling na oh.
Magaling na agad. Gusto mo pang bumalik doon?
Yan na.
Ayaw na. Bakit?
Nakayos mo yung palda mo.
Bakit? Ba't masaya ka, Charla? May anong meron? Anong meron?
Nagkabahay na sila, Chanli.
Nagka-dyan. Ay, galing ah. Nagkabahay na sila dyan, Le. Ay, dito ka naman makikitulog sa kanila. Dito ka na makikitulog. <laughs>
Aray! Yeah. Ooh. <laughs> Yeah.
Yan po, tuwan-tuwa ang mga bata. Nakakapaglaro. Chanli, nakakapaglaro ka na baga sa bahay mo?
Nakakatawa naman.
May ano ka dito? May sir ice?
Madumi ang mukha mo. Hindi ka pa nata naliligo. Gusto mo mag-school, Chanle?
Nasa
Gusto mo mag-school?
Kaya nag-birthday niya, sir. Sa ospital niya nag-birthday. Si ano, Charlie Lumartis.
Ay, siya nga, ano, birthday nga pala. Nakalimutan ko.
Yung 26. <laughs> Kawawa naman na ospital.
Nakalimutan ko nga pala.
Kahit wala kang ano, huwag ka lang magkasakit.
Siya nga.
Ang hirap ba? Oy! Ay! Mama, balik mo yan dun. Malungod mo yan. Balik mo yan.
<laughs> Anong ulam ninyo ngayon? Ha?
Isda.
Isda. Ay.
Isda ang pinirito.
Masarap.
Sige.
Sinabawan.
Sino
<laughs> Yan, ano, Nay. Ito, bibigay ko sa itong ano ko. Itong 3,000, ipambili nyo na po na ito ng ano, ha? Ng Hardiflex.
Lang, sir.
Tapos yung 2,000, pa-birthday po kay Chanle. Kasi, oh, hindi ko na ano, hindi ko napuntahan.
Salamat po, sir.
Nakalimutan ko yung birthday. Ay, nagpapaabot din. Kaya, ayan na, binigay ko na. Na-celebrate sana kahit simpleng ano lang, kainan.
Tapos, sir.
Kaso wala eh. Medyo na late na. Ibili nyo na lang po kahit maghanda kayo kahit konti kung gusto nyo.
Oh. Opo, sir. Salamat po.
Kung gusto nyo, itabi nyo na lang rin. At nakapag-celebrate naman na siguro kayo nung nakaraan. At yan, yung ano, yung 3,000 basta paayos nyo na po yung ano, yung natitirang ano dyan, yung Hardiflex.
Opo, sir. Si ano, yung ano lang, pintuan, Opo.
Yung huling, o tsaka yung dingding. Para at least okay na yung bahay nyo. Yun lang naman ang ano natin dito eh. Yan pa nga pala oh, kasama yan.
Basta, sir, pag ano.
Sakto na yan. 500 ay 600 lang yata yun. Makakabili na yan mga 1, 2, 3, 4, 4 na ganun na Hardiflex. Kasya.
Sabihin ko na lang, sir, sa asawa.
Opo. At para wala tayong isipin. Yan. Sige. May masabi kayo na yan, Beverly?
Opo, ano, salamat po talaga sa nagtulong sa amin, sir. Mas ano, ganda na po yung ano namin.
Tinutulungan ano.
Tsaka kami sir din.
Yan. At yan.
Yun na sana, sir.
Yun lang talaga ang gusto ko maano sa inyo, matapos tong bahay at para naman magkaroon ng magandang higaan yung pamilya mo, magandang tutuluyan para hindi kayo nakakawawa sa ngayon tag-ulan, magtatag-ulan na.
Yun ba po, sir? Tag-ulan, tag-bagyo, tag-ulan na nga, sir.
At yan, umabot naman tayo kahit papaano. Medyo malaki na rin ang nagastos natin dito.
Sir.
Tutulong-tulungan ko pa rin kayo, mabisita ko pa ano paminsan-minsan. Yan, sige Nanay Beverly, maano na rin ako.
Sige, sir.
Oh, salamat din, salamat.
Salamat po, sir. Ito.
Ingat po kayo dito nila Chanle.
Opo, sir. Salamat.
So ito po yung bahay nila. Tapos na po yan sigurado sa susunod na ano, pagbisita ko, pinagawa ko na yung ano, yung Yung ano, yung bahay nila. Yan po, naayos na rin sa wakas. At sigurado, may isa to sa pinakamahirap na ano. Paalam na ako, Chanli. Bye-bye na. Susunod na taon na ako mabalik. Bye-bye. At yun po mga kalingap, maraming salamat po sa panonood sa ating channel. At yan, isang pamilya po ang natulungan natin ngayon. Napaayos na po natin yung bahay ni Chanli. Siguro po susunod, tapos na po yun kasi ang huling ano na lang po yung kabilang dingding na lang po lalagyan ng hardiflex, madali na lang po yun. At yan. Salamat po sa tulong ninyo lahat ng mga fans na ano, patuloy na po nanonood ng video natin. At yung mga tao nagpapaabot po ng tulong para sa mga beneficiaries natin, thank you so much po sa tiwala na binibigay nyo sa akin. At yan po, suportahan din natin syempre Kuya Val at Edna Vlogs Kalingap Rab para mas tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa mga taong nangangailangan dito sa Camarines Norte. At sige po mga kalingap, hanggang dito na lang po, paalam. Hello po mga kalingap, yan, dito tayo ngayon.
Happy birthday, Kalingap Rab.
Happy birthday Kalingap Rab. Yan po, daming handa oh. Grabe, daming vlogger. Yan po, sisipag ng mga kasama ta.
Panalo.
Si Kuya Jen, si Kuya Tats, Kuya Jello po nagluluto. Andito po, may mga nagbablog dito. Yan. Yan po, handa. Sobrang dami guys. Dami. Si Kuya ano yan, yan. Dami nagbablog guys. Ayos. Happy birthday guys. Kuya Nico, happy birthday.
Happy birthday, Kuya Rab.
<laughs> Hindi ko ma-focus pag ano.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tumilis! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa tayo. Blow. Ayan, blow the candle lang po tayo mga kalingap. Ayan, bilang po tayo sabay-sabay. 1, 2, 3, blow! Palakpak!